Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli. Ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Maraming relasyon ang nagsisimula sa pag-ibig, tiwala at saya. Ngunit sa paglipas ng panahon, may mga nagiging masalimuot at nagiging puno ng galit, kontrol at pananakit hanggang sa umabot sa trahedya kung saan pinapatay o nasasaktan ang isa sa dalawang nakapaloob sa relasyon. Ang ganitong mga kaso ay madalas na nauugnay sa selos, pagmamay-ari, kawalan ng tiwala at karahasan sa emosyon o pisikal na aspeto ng relasyon. Si Shraddha Walkar ay isang babae mula sa Vasai, Maharashtra, India. Nagtrabaho siya sa isang call center sa Malad, Mumbai at doon niya nakilala si Aftab Amin Poonawala na mula rin sa Vasai at isa ring ahente sa call center.
Salamat sa pagtanggap mo sa pagmamahal ko. Pinapangako ko sa iyo na hinding-hindi ka magsisisi sa pagsagot mo sa akin, Shraddha. Mahal na mahal kita.
Noong 2019 ay nag-live-in si Shraddha kasama si Aftab Poonawala kahit na hindi sang-ayon ang kanyang pamilya dahil sa usapin ng relasyon at relihiyon. Mayroong ulap na nagkaroon ng regular na pisikal na pang-aabuso at madalas silang magtalo ayon sa kapatid ni Shraddha na maraming beses siyang nakita na may pasa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na kagagawan umano ni Aftab.
Ano to, sis? Bakit ang dami mong pasa? Si Aftab na naman ba ang may kagagawan niyan? Oo, sis. Pero okay na kami. Nangako na siya na di na niya uulitin pa.
Noong November 23, 2020 ay nagsumite si Shraddha ng isang sulat o reklamo sa pulisya kung saan sinabi niya na tinatakot siya ng kanyang live-in partner at may sinabi pang hihiwain daw siya. Ang pulisya ay bumisita ng dalawang beses sa lugar ng tirahan nila pero hindi na nila naimbestigahan ito dahil naayos na daw nila ang alitan ayon kay Shraddha.
Ah, ayos na po kami mga sir. Pasensya na at naaabala pa namin kayo. Okay na po kami. Maraming salamat at pasensya na muli.
Noong May of 2022 ay lumipat silang pareho sa Delhi para sa bagong tirahan.
Sa wakas, mahal, andito na tayo sa bago nating tirahan. Medyo mahal pero carry lang at mataas naman ang rate natin sa bago nating kumpanya na nilipatan.
Basta mahal, magtipid ka na ha. Huwag nang palaging gala at gastos sa kain ng shawarma ha. Dito ka na lang kumain sa bahay.
Ugh, ang dami mo pang sinasabi. Huwag mo ako pakialaman sa pagkain ko ng shawarma. Kahit na mag-unli shawarma man ako, wala kang pakialam. Buwisit!
May 18, 2022, ayon sa ulat ng pulisya, tinodas ni Aftab si Shraddha sa kanilang inuupahang flat sa pamamagitan ng pagsakal. Pagkatapos nito ay kanyang pinagpuputol-putol ng tagtatais 5 partes ang buong katawan ng kasintahan at inilagay sa loob ng freezer. Dagdag pa ng mga pulis na sa loob ng ilang mga araw, tuwing 2:00 ng madaling araw ay pailan-ilan niyang tinatapon ng partes ng katawan sa iba't ibang lugar sa paligid ng Chhatarpur, Mehrauli Forest sa paniniwalang hindi siya mahuhuli. Nag-research din daw siya sa internet para malaman kung paano gumamit ng kemikal para alisin ang amoy. October 6, 2022, nagsumite ang ama ni Shraddha ng missing person complaint sa pulisya dahil hindi na niya makontak ang anak mula pa noong Mayo. November 12, 2022, inaresto si Aftab ng pulisya ng Delhi. Ayon sa ulat, ang relasyon nila ay puno ng pagtatalo, problema sa pera at di umano'y pang-aabuso pisikal at emosyonal ni Aftab kay Shraddha. May sulat rin si Shraddha na nagsasabing natatakot siyang tudasin ng partner niya. Ayon sa pulis, ito ay nagpapahiwatig ng isang pre-planned na aksyon. Noong May 10, 2023, ang isang korte sa Delhi ay nag-frame ng mga akusasyon laban kay Aftab. July of 2024, tinanggihan ng korte ang petisyon ni Aftab na magkaroon lang ng dalawang hearing kada buwan upang paghandaan ng kanyang depensa. Sa kasalukuyan ay wala pang hatol na naiulat publicly. Ang kaso ay nagdulot ng matinding publisidad sa India at ginamit bilang halimbawa ng panganib sa mga live-in relationships at interfaith couples. Si Shraddha Walker ay nabiktima ng isang mabagsik at planadong krimen ng kanyang live-in partner na si Aftab Poonawala. Patunay lamang ito na ang pagpasok sa isang relasyon ay nangangailangan ng masusing pagkilala sa taong iyong pagkakatiwalaan at mamahalin habang buhay dahil baka magkamali ka at sa kanya pa pala magtatapos ang iyong paghinga. Ikaw, sigurado ka na ba dyan sa napili mo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.